Putik oh.
Hindi.
Grabing putik. Putik. Basag yung engine valve o barbula. Cover ga, valve cover, grabe. Putik.
Alam niyo ba kung bakit nagkaganon ang kalagayan ng matanda?
<clears throat> Sus. Confirm. Butas talaga oh.
Nako, iho.
Yan.
Madami. Ang totoo kasi niya, itong anak ko, palaging inaakyat ng ligaw. Sa sermon at panlalait. Kita mo, natalo mo ako samantalang dalubhasa ako sa ganito, ha? Sabi ni Kai. Natatawa naman ang dalaga. Grabe ha. Pero salamat. Dahil hindi mo ko sinukuhan. Nga pala, ano ba ang plano at susunod nating hakbang? Tanong ni Jack. Napaupo naman si Kai sa sahig. Agad nitong tinanong kung nasaan ang mga magulang ng dalaga.
Nilagyan to ng ano?
Nasaan na ba ang mga magulang mo? Sa tingin mo, tama kaya?
Yun oh. Yan, binubuo na yung butas yung barbula. Binaba kaninang mga ano yata yun, mga alas dos, binaba na alas dos. Yun oh. Ito yung Uy! Hindi, pang cleaning yan. Ito yung basag niya. Hindi ito. Sariwa yun, yun. Laki ng butas. Oh. Sariwang sariwa pa. Oh. Palyado. Palit inject, testing injector, spark plug, coil. Check yung wiring injector. Kompleto. Ito problema. Oh. Sariwang sariwa pa talaga. Oh. Basag. Ba't nga nagkaganito? Backfire, tumutupi. Ito yun. Yan. Yung tipong ano kayong hirap yung ano, humatak. Yun eh. Ay, ayan, pwede. Kasi madaming dumi to. May thermostat ba to?
Meron pa.
Yan. Start na.
Yan. Yan, para yung dumi galing sa head. Dumi galing sa head, pupunta dito. Yung sa tubig. Bukas, baba to strainer to bukas. Yan. Strainer to. Nakita mo? Umuunti-unti na may dumi. Oh. Oh, mayroon na siyang umaakyat na dumi. Kasi hindi natin maiwasan pag ginalaw natin yung head. Yung dumi niyang paikot sa head. Pupunta sa radiator. Mamaya lalabas yan pag mag-open yung engine thermostat.